Claire, dito kami kay Luda.
Ikaw nagsabi na ano, di ba?
Yun.
Pink to.
May green kaya yan.
Video kasi si Luda Mike.
Pink to, di ba? May green to kaya yan.
Pinay Sexy Long. Si Flirt.
Orange pink. Pink, di ba?
Sabi mo, orange tsaka green.
Sabi ko, oh, ano?
Green sabi mo kanina.
Sabi ko, pink saka orange.
Sabi mo green kaya. Sabi ko lang ng green.
Pink saka orange.
Ang ingay nila.
Oh, oh, pink yan. Hindi orange. Pink yan.
Ay, ang dumi.
Alin ang pink?
Madumi. Pink yan, di ba? Pink. Oh, oo na.
Sabi niya best kanina, orange and tsaka green.
Oo nga, green tong isa. Oo, yan.
Lasing ka?
Kanina kaya wala yung green.
Sabi ko, ang panyo ko, green, saka pink.
Lasing si Mama Rico. Oh, Gino.
Oo nga, grabe.
Oh, Gino, si kilala niyo ba yun?
Pink.
Lasing siya. Hindi kayo maingay. Ma, video yan!
Sabi ko,
Dalawa, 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 dalawa. Huy. Okay na kayo?
ayoko na, hindi ko kayo bati.
<laughs> Video to. Game.
Ayoko, hindi ko kayo bati.
Nali, updated ako sa video eh.
Pinagkakalat mo, lasing ako. Ang pangit mo, Jela. Girl. Pinagkakalat mo kasi ako.
Pangit ko daw. Top one feeling maganda.
Hindi kaya.
Ako.
Ma.
Kaya wala yung magkain ko.
Ma. Lasing ka? Ayoko niyan.
La, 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 dali.
Ayoko.
Ayaw na niya.
Kaya ako sa personal.
YouTube to.
Ang kapal mo, kami, mo yan.
Luda. Hi.
Sayaw, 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 sayaw.
Dito mo ka may YouTube na, kakalimutan kita, baby kita.
Ma-updated ako sa YouTube. Sorry.
Subukan mo YouTube na, ikakalimutan kita, baby kita.
Lahat. Lahat naka-YouTube.
Mahilig ka dyan.
Ayoko na nga.
Ay, huwag kumain, nandyan, wala sa akin.
Be! Dala niyo to? Hmm. Piling to eh.
No, bilihan niyo pa ito.
Piling maganda. Hmm. Piling talaga siya.
Sana mag number one ako.
Sana siya naman mag-number one.
Ang tagal!
Magpuro ako.
Hinihintay ko kaya yun.
Okay na mag-number one pag maganda yung survey, di ba?
Pilingera.
Ako yun, ako.
Okay na mag-number one pagka ang survey eh maganda, matigas, maganda pumorma, eh panalo panalo.
Oo nga. Kaso ma, pag piling maganda, <laughs> hindi okay yun.
Ay, hindi maganda yon. Hindi tayo hindi maganda, maganda talaga.
Kaya ka na
Yun.
Plastic.
Maganda talaga tayo, di ba?
Ako po yung feeling maganda. Feeling sikat.
Ako number two, sana.
Maganda, maganda ako.
Ay, hindi ko pumasok.
Pangatlo ka, huwag ka umapila.
Ano yun, ma?
Number one ako, number two si Zella. Pangatlo ka, huwag ka umapila.
Number three daw ako. Ako talaga yun.
Sorry, nauna ako kayo.
Siyempre, pulang ka na, dapat number ka.
Guys, ako yung number one. Feeling maganda.
Puta, balak mo
Ako
Feeling
talaga ilagay sa
number,
sikat.
YouTube yan.
number three pala.
Pioneer.
Three. Tanda niyo, three.
Naniniwala ka ba doon?
Sandali lang, Queen.
One vote. Siya yung four.
Three seconds.
<laughs> Nararamdaman niyo ba?
Ano nga, magdala lang sa
Yung number three, oh.
Siya yung number three.
Nararamdaman niyo ba? Number three, ang landi-landi niya.
La, tingin. Hi!
Ay, ma.
<laughs> Ay, nak.
<laughs> Ayan, minabasag po kami.
Ano ba yan, nak?
Nabasa na ni Eddie ang asawa ng
Ito kami sa crib ni Luda.
Missus Ludamike.
Si Missus Luda Michael.
How are you, be?
Subukan nyo ilagay sa YouTube yan.
Hi, yun.
Papatay ko kayo dalawa.
Ma, say hi!
Ay.
YouTuber ako, ma.
Ay, Jelay.
YouTuber ako. YouTuber po ako. Natatakot sila ilagay sa YouTube. Si Kuya B.
Kuya! Kuya!
Kuya, hi.
Kaway ka.
Hi! Hi ka, kuya dali.
YouTube yan, ayaw mo?
Kuya, naka-YouTube.
Hi ka kasi!
Ayaw na.
Hi ka muna.
Best. Number one.
Sa kanya muna. Hi ka muna.
Oh, kay mama muna.
Sa kuya. Hindi, sa kanya muna.
Nanay muna.
Hi, kuya.
Ay, sa kanya muna daw. Ang gulo namin.
Kuya, hi ka. Hi ka muna.
Lasing na sila.
YouTube yan. Sige, kuya.
Kuya, mag-hi ka naman.
Suplado ka sa YouTube. Oo, kailangan talaga yun.
Oo.
Kuya, snap mo.
Importante, mahalaga.
YouTube ka, Luda.
Luda, hi.
Luda ka ba YouTube yan?
Ay, pantao lang.
Ah, YouTube yan, gago.
<laughs> Mag-hi ka muna.
Ayun ka daw. Dali, sayaw.
Sana yun ate.
Sayaw. Ganun, no?
Ano tawag doon?
<laughs>